Hi guys, good morning. Muli po ako nagbabalik dito sa aking YouTube channel na sooner or later ay aking papalitan na lang ng Tita Weng Varieties or Tita Whengs Varieties. Bakit ko nga ba't papalitan ng Tita Whengs Varieties? Kasi nga ako po ay nag-co-content nang wala naman talagang sariling niche. Kung ano-ano lang po ang aking nai-video, nai-feature sa aking mga videos. Katulad po nito, ang aking mga ukay, isa po ito sa aking pinagkikitaan ngayon. Umpisa nung ako ay mag-resign na sa aking trabaho bilang accountant or bilang bookkeeper. Kasi po ako ay nagkaroon ng vertigo at ng ibang medyo hindi naman malalang sakit na nawalan ako masyado ng balanse. At kaya nga hindi na ako nakakalabas masyado ng bahay. So dyan na lang sa loob ng bahay, nagla-live selling ako at sa iba-ibang app, sa iba-ibang platform. And then sa Blue App mas madalas. Kaya lang ngayon ay dito ko na dinala itong aking mga ukay sa loob ng bahay para dito na rin ako magla-live selling dito mismo sa may sala. So ngayon nga ay nag-aayos ako ng aking mga ukay. At yung mga iba, nagsosorting din ako ng mga iba na pwedeng labhan at pwede pang pagandahin at mabenta kahit sa puhunan lang. So nangyari kasi noong mga unang taon ng aking pag-uukay, hindi ako naging successful. At sabi nga ng mga anak ko, kailangan ko na raw lumipat ng hanap buhay. Wag na lang akong magganito kasi hindi raw naman ako kumikita. Pero alam nyo ba yung pakiramdam na yun ang gusto mong gawin? Kasi dito ako masaya dito sa mga pag-uukay na ganito kasi nga mahihilig ako sa mga magagandang damit. Yan, kadalasan ay branded pero hindi lahat ng nakukuha kong ukay ay magaganda. Ito lang mga huling part ng pag-uukay ko na talagang magaganda yung aking mga ukay. Pero darating at darating din sa panahon na ang mga tao, ang mga mamimili, gusto lang nila ay yung unang dalawang araw, unang hanggang isang linggo ng pamimili, and then nagsasawa na rin sila hanggang sa hinihintay na lang nila na halos ipamigay mo na lang yung ukay mo, which is not going to happen naman kasi nga namuhunan naman tayo sa mga ukay na ito. So ayan, kaya parte ng aking YouTube na pagbabalik ko sa aking YouTube channel, ito ang unang-una kong kinontent kasi nga ito nga ang tungkol sa akin, ito ang mga tungkol sa aking paghahanap buhay na kahit pa medyo maedad na tayo at sabihin na na may mga anak na na pwedeng sumuporta sa atin, kailangan pa rin nating maghanap buhay for the economy <laughs> para may sarili lang tayong pera. Kaya kayo mga kapatid, mga ano, kahit maedad na tayo, talagang hindi rin talaga pwede tayo hihinto na lang sa pagtatrabaho kasi nga May mga sarili tayong pangangailangan at minsan mahihiya rin talaga tayo na makihingi na lang sa ating mga anak o kaya sa ating magulang kung may mga magulang pa tayo. Kumbaga may sarili na tayong buhay at dala ng napakaraming pangyayari sa buhay natin ay talagang napipilitan tayo na tanggapin kung ano na lang yung kinasadlakan ng ating buhay. Yan. So happy-happy lang katulad niyan kahit papaano. Take it lightly. Wag masyadong seryoso. Talagang ganyan ang buhay. Maraming problema. May mga tao na sabi nila walang problema pero abnormal daw yon. But it is almost next to impossible kung sasabihin natin na may mga tao na walang problema. Walang tao na walang problema. Ang mahalaga na lang ay yung panghawakan natin na sa bawat problema na mayroon tayo ay yung kasabihan o yung paniniwala natin na hindi raw yan ibibigay kung hindi natin kaya. So, samahan na lamang siguro ng pinakamaraming dasal, yun ang puhunan natin na sana makaraos tayo sa ating pang-araw-araw na pamumuhay, mawala yung mga sakit, gumaling kung may mga karamdaman. So yun na lang ang the best prayer natin talaga kay Lord. At sana ay humaba pa ang ating buhay para naman magabayan at makita pa natin ang ating mga aapuhin, ang ating mga inapo. Huwag naman masyadong matagal yung magpapahirap na tayo sa ating mga anak. Huwag naman yung talagang habang buhay nang idadalangin mo na gusto mo buhay tayo. So yan lang guys. Thank you for watching.